Good morning everyone! Dito ako ngayon sa mga piggy-piggy ko guys. Nagpakain na naman si Inday nyo Sally, si Lola nyo Sally sang iya nga mga idik. Tapos malinis na yung bahay ng piggy ko. Na malinis na guys kasi nalinisan ko na guys. Alis na ako dito guys kasi mangagat na yan mamaya pag hindi ako aalis dito. Ay! Dali lang. Uy, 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 uy. <laughs> Kulang guys. Tingnan natin kung kulang yung ano. So, tingnan nyo sila guys, oh. Masaya ako guys sa aking mga baboy guys. Kasi kahit papaano hindi ako boring kasi may inaalagaan ako na baboy. Dagdagan ko yung feeds nila guys. Parang kulang kasi. Kulang din. Kulang din guys. Nakulangan sila guys. Sige. Tama na. Mamaya na naman. Guys. Hey guys. Kumain ang mga piggy ko guys. Tapos malinis na din ang tangkal nila guys. Malinis na, malinis na. Grabe guys, ang lakas ng ulan dito sa amin ngayon, oh. Grabe, lakas ng ulan. Sobra. Oh, ala. Grabe mga inday, ang lakas ng ulan. Yung mga piggy ko, hindi sila pwede mapaliguan pala guys. Tapos napaliguan ko sila noong nakaraan. Hindi pala pwede. Kayo rin ba guys? Mahilig din kayo sa baboy? Ako mahilig ako sa baboy guys. Kasi ang baboy may income. May income kasi ang baboy after 3 months guys. Mamaya, pakainin ko naman to sila ulit mga 11. Mga 11, kakain naman to sila ulit mga inday. At saka 11 at saka 5 p.m. 11 a.m. yung pangalawang kain nila at saka 5 p.m. yung pangatlong kain nila. Tapos bukas ng umaga naman ganitong oras. 6 a.m. 6:30 a.m.
Kulang? Oh no, kulang daw guys. Sabi dagdagan daw kasi kulang. Ano? Wala. Tama na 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 oy. Waay na ko ibakal. It's Hello everyone! Like and subscribe, like and share guys. Nagpakain po ako ng alagang baboy ko guys. Tatlo lang yan guys. Dapat apat kasi. So dagdagan ko lang sila ng isa. <clears throat> Ano yung isa guys eh. Hello guys. Parang kulang pa yung pagkain nila guys how. Nag-away-away pa sila guys kasi parang bitin pa sila guys. Siguro dagdagan ko na lang ito. Ay, tama na ba ito? Hindi ko alam kung dagdagan ko pa ba or hindi na guys. Hello everyone! Good morning, good morning, good morning! Nagpakain po ako ng baboy. Tapos ang lakas ng ulan dito guys sa amin guys. Walang hinto ang ulan guys. Nag-inom na siya tubig ang isa guys. Oh. Nag-inom na tubig ang isa. Hala, kulang pagid kuno guys. Sabi niya, dagdagan mo pa ang pagkain namin. Oy, kay kulang pa man ang aming pagkain. Oy, dagdagan mo pa ang aming pagkain. Sabi niya guys, dagdagan ko pa daw ang pagkain nila guys. Kasi sabi niya kulang daw. Hindi. Kulang daw guys. Sabi niya. Kawawa naman. Kawawa naman guys. Sige, isa na lang. Last na to ha. Kasi wala na. Ubos na. Wala pa tayong pambili ng pagkain ninyo. Last na yan ha. Last na yan.
Nagpadagdag pa guys, nagpadagdag pa ng pagkain guys kasi sabi kulang pa, kulang pa. Hindi pa kami busog, kulang pa. Kulang pa daw guys. Idik, magpakabuot ang mga idik ha. Kay langga-langga na bala katama ang mga idik. Langga-langga na bala katama ang mga idik-idik ko. Be, pahikap ko sa isa, be. Ikaw, nagbirada ka. O, ng isa guys. Ang isa. Ang ato guys, oh, di ko mahikap. Grabe kitahon kaon niya. Gigutom gitahon siya guys. Hala, nag-agaway pa guys, oh. Hala. <laughs> Mayo lang gid guys nga gidugangan ko guys. Kay gigutom pagali guys. Nag-agaway pa. Kaluoy lang. Guys, oh, gikaloy-an taon ako mga baboy guys. Naumpawan ra sila guys. Ang pagpaligo ko sa ila nagligad sang una pa di nga adlaw sa amon giligo ko sila. Nagpalanukan ni sila guys. Kaluy-an subong okay na sila guys, oh. Yan. Okay na ang mga piggy guys. Kaluy-an lang. Okay na sila. Na okay na, kaluy-an lang ni Lord. Na ubayan lang gid ni Lord ang akon nga mga plano sa akon kabuhi para sa akon mga bata. Nga bisan paano may ara man kami paninguhaan sa amon mga kinahanglanon, ilabi na gid sa akon bata nga nag-eskwela sa private guys. Kada weekly gahatag ko allowance 1,000 sa amon pangasud-an kada adlaw, pamahaw, panyaga, panyapon. Libog sa ulo guys, basta wala tay may ginaalaga. Pero ari guys, pwede ko ni siya pag mabaligya na maano man, matago-tago ang iban nga ano nga kwarta kag ang iban ibakal naman liwat. Kung kaluy-an na gid sa Ginoo, updan lang gid ni Lord akong mga plano guys, no. Na kaluy-an lang gid ni Lord. Wala kulang gyapon. Uno susad. Ingon ko guys nga isa na lang kulang. Last na yun, pero murag kulang gyapon guys. Na, last na gid na. Wala. Wala na, kulang na gani guro pa niya ako. Murag dili ko mag-untat og pakaon nila guys, kay murag nakulangan pa man sila guys. Oh. Tama na na guys kay wala naman kwarta ibakal sang feeds. Og ipakaon <laughs> ko ni sa ila isa lang kakananan oy luoya guys, wala na koy kwarta guys. Nga na gina guys, basta pigado ta guys no, maningkamot kita guys. Maningkamot kita nga kanang mag-alaga tag baboy guys.
Mag-alaga tag baboy para naa tay paningwaan sa atoang panggasto kada adlaw, pangbayad sa kuryente, pangbakal og sud-an, pamahaw, panyaga, panyapon. Nangutot siya, guys, kabaho. Thank you for watching. God bless.